Hi guys! Good morning! So ngayon, balak ko nga palang magtanim ng upo kasi may nagbigay sa akin ng binhi. Ito nga pala, may nagbigay sa akin ng binhi. Shoutout nga pala sa iyo. Napakabait mo. Yan o. Binhing upo. So maya maya papakita ko sa inyo, bubuksan natin to. Papakita ko sa inyo kung anong nasa loob, kung ano itsura ng buto. Tapos papakita ko rin sa inyo kung saan natin itatanim. Ayan. Ang laki niya. Ano? Ayan, daming buto sa loob. Tapos, tatanim na natin mamaya rin. Ayan. So, yun nga guys. Sana ay samahan niyo ako sa aking pagtatanim ng upo. At shoutout nga pala sa ating mga mababait na subscribers. Sana huwag kayong magsawa sa panonood sa akin. Ayun. God bless sa inyong lahat. So yun nga, maraming salamat sa inyong lahat. At simulan na natin ang ating pagtatanim ng upo. Let's go! So dito nga pala guys, dito sa kahabaan na ito, balak kong magtanim ng upo. Medyo mahaba rin to, siguro mga dalawang tudling. Nalinis ko na nga pala siya kahapon. Yan, ginrass cutting natin maghapon. Kaya ayan, oh, super linis na. Malawak siya. Tapos, kung susubra yung ating upo, lilinis na lang tayo dito sa kabila ulit. Yan, malawak pa yan. Kung susubra ang binhi natin, lilinis pa ulit tayo dito ng mapagtataniman pa. Ayan, oh, malawak pa yan. May mga tanim lang na puno, tsaka medyo madamo pa. Ayan. Tapos, dito sa part na to, dito yung ating sitaw. Ayan.
Dito ang ating sitawan. Tapos ito na ang part na to. Siguro may buto ako ng okra. Tataniman ko ng okra to. Yan, yung kahabaan na yan. So yun nga. At bubuksan na natin ang ating upo. Para makita nyo kung ano itsura ng buto ng upo. At ito na nga guys, bubuksan na natin ang ating upo. So yun nga guys, hindi pa tayo makapagtanim ng ating upo kasi ilang araw na rin na hindi umuulan. Hindi naman tayo pwede basta-basta magtanim ng upo kung wala namang ulan. Kaya siguro maghihintay pa tayo ng ulan bago tayo makapagtanim. Siguro kung bukas o sa isang araw uulan, o siguro doon na lang tayo magbablog. Ibablog natin kung paano magtanim ng upo. Ayan na nga. Kasi ang hirap talaga ng ulan dito. Minsan lang umulan talaga. Kahit tag-ulan na.
Ayan guys. Siguro sa susunod na lang ulit. Tatapusin na natin to video na to. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Bye bye.